May mga bias tayo sa mga groups and yung mga bias natin, may kanya-kanya rin silang bias. At yan ang aalamin natin for today as we play Who's Your Bias with FELIP!
Hello po everyone!
Woohoo! Welcome, welcome, FELIP, and congratulations on the release of Bulan!
Thank you po. Thank you po.
Yay! Sample nga ng Bulan dyan.
Dahil ako lang. Yun lang. <laughs>
<laughs> Short but sweet, yes. And of course, congratulations sa success ng Superior Son!
Yeah. Thank you po.
Yes, represent.
Bili na kayo. <laughs> Joke lang.
Ba't nga Superior Son?
Uh, at first po, it's like um, superior and nasa Bible din po siya, superior son. Yes.
Uh, so, ang meron tayo dito ay isang fishbowl na merong <laughs> ten groups and pipili ka isa-isa.
Oh. Alright.
And then, sasabihin mo sa amin kung sino ba yung bias mo doon, tsaka bakit.
Okay.
Okay, ganun lang. Okay, so, are you ready to play Who's Your Bias with FELIP? Yeah! Thank you to our one hundred studio audience. So, <laughs> okay. So, game, FELIP, bunot ka na ng first group.
Game po.
Pakita mo, pakita mo.
Oh!
Sino to?
Sheesh.
Ooh!
Blackpink. Yes.
Blackpink in your area. So, what do you love about Blackpink?
Um, because meron po silang ano eh, meron silang sarili-sariling identity. And they're really talented.
Of course. Sa mga songs nila, ano yung favorite mo?
Yes. Kill this love. Yeah, kill this love.
Yes, Kill This Love. Okay, so ito na ang tanong. Who's your bias sa Blackpink?
That's Lisa. For sure.
Lisa!
Yes po.
Next.
Next. B T S.
Oh! Siyempre, hindi pwede mawala yan.
Yep.
So, ano ang favorite song mo naman ng B T S?
Butterfly.
Paano yung Butterfly?
A butterfly, like a butterfly, like a butterfly. Ta-da.
Yay!
Diba?
Okay, sino ang B T S bias mo?
Rap Monster ba?
R M.
Yeah, that's right.
Yeah. <laughs> Yan naman, yeah.
Yeah. Ha!
<laughs>
Red Velvet. Yeah.
Ooh! Anong song ng Red Velvet ang pinakagusto mo?
Di ko maalala yung isang song na pinakagusto sa kanila, pero may alam ako yun. Pero ayun, Psycho po. Isa po sa favorite ko na kanta na Psycho.
Mm-mm, maganda yon. Okay, <laughs> so, sino ang bias mo sa Red Velvet?
Wendy. Wendy ba?
Ooh! Oo.
Wow. Sino kaya to? Twice. Nako. Eto Twice.
Yay! Anong masasabi mo sa Twice?
Ang dami nila.
<laughs>
<laughs> Ang dami nila. Di ko sila makilala ng buong buo.
Dami mong choice.
Basta may kilala lang ako na gusto ko sa kanila. Ganun lang.
So, ano gusto mong song ng Twice?
Um, ano, Ua. Ua.
Uh, ah, paano yan?
어떻게 내가 ua, ua.
Okay, so sino na sa Twice ang iyong bias?
Momo. Momo.
Momo. And I think nasa last na tayo.
Parang ubos ng ay.
Ayun, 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 ayun.
Last one.
May isa pang sumisilip.
So, ayun. Last one na to, guys.
Sino kaya ito? <clears throat>
Big Bang.
Okay, so what can you say about Big Bang?
Ayan, gaya na sabi ko na sobrang fan ako ng mga groups na sobrang may kanya-kanyang personality, may kanya-kanyang ano, may identity na makikilala mo sila. Sobrang easy kikilala nila isa-isa.
So, ano naman yung favorite mo sa lahat ng kanta nila?
Bad Boy.
And, eto na, let's reveal who's your bias sa Big Bang.
Daesung and G D.
Alright, so, hindi pa dyan nagtatapos ang ating Who's Your Bias.
Oh.
Dahil bukod dyan sa ten groups na yan, meron tayong bonus round.
Mm-hmm.
Oo. Pero isa lang naman to, huwag kang mag-alala. So, gusto namin malaman, who's your bias sa S B nineteen? <laughs> Okay, sino?
Parang alam naman na eh. <laughs> Um, gusto ko sila lahat.
Hmm?
Pero kailangan talaga mamili ng isa.
Yes, who's your bias?
Pili ko dalawa eh, dalawa.
Okay, sige, sige. Dalawa.
Pablo and Stell, Pablo and Stell. Silang dalawa talaga.
Pablo and Stell.
Yes, Pablo and Stell.
Okay. Thank you. Ang tapang. Talaga sumasagot si Felip.
Thank you.
I love it.
Yes.
Thank you so much uh, for joining us dito sa Who's Your Bias.
Thank you po.
Maraming